What's up, mga kaparmers? Good morning. Okay, for this video, mga kaparmers, puntahan natin yung talungan ng mother ko dahil maagang maaga, mga idol kaparmers, na pumasyal si mother ko dito sa amin at nagsumbong na may problema daw ang talong niya. So ayan mother ko, mga idol kaparmers, nakatingin-tingin talungan natin. So ayan. Good morning, mother. Shout out, shout out. Oh. Ayan, may problema kasi yung talong niya ngayon, mga idol. So tingnan ano naman at sa awa ng Panginoon ay yung sa atin, mga idol ka-farmers, ay healthy pa rin naman in ano sa awa ng Panginoon, mga idol. So ayan, puntahan natin, mga idol ka-farmers, kung ano ba ang problema ng talong ng mother ko. Let's go. Oh, ganyan lang, ganyan kasi kami dito, mga idol eh. Guba nagtulong-tulungan at masaya tayo na nakakatulong tayo kahit papaano, mga idol, sa mga kapwa natin, mga ka-farmers. So sa lahat ng mga ka-farmers natin dyan, eh, maraming salamat po talaga sa suporta nyo. Kaya ayun, mga idol, eh, makikita natin kung ano ba ang problema ng talong ng mother ko. Maaga kasi nagpasyal-pasyal sa talungan natin, tumitingin-tingin dahil iba daw yung dahon, mga dahon sa kanyang talong. So update lang natin, mga idol ka-farmers, ito yung katabi sa talong natin. Tingnan nyo yung talong natin. So tamnan din natin yan ulit, mga idol. Puhon. So punta na tayo, mga idol. Okay, malapit na tayo, mga idol, at yun, mga idol ka-farmers, oh. Madaanan natin yung ampalayahan ng tiyuhin ko. So tingin tayo saglit dyan maya. Itagi ba? Ari lang. Agi mitoy. <laughs> Ayan. Ay, mga maliliit pa yung mga bunga, mga idol, oh. Pero marami pa. Oh, ang daming bunga. Pero para ano saan ni siya garbisan ma? Gagmay no? Gagmay pa no? Murag wa kay katubo. Ay mo ni kato yung gingon niya nga isprehan niya og kuan niya, murag wa katubo ang bunga. Oh, daghag bunga. Yung mga idol, oh.
Ampalaya. Ang dami nating ano dyan mga idol ka-farmers, mga alaala sa ampalaya. Ang tagal nating nagtatanim ng ampalaya mula 2011 hanggang 2019. 2019 hanggang sa ngayon mga idol ka-farmers, pangalawang beses pa lang tayo nakapagtanim ng ampalaya at namimiss na natin yan. O yan, andito na tayo mga idol ka-farmers sa talungan ng mother ko. So dito naman tingnan sa malayo mga idol, eh okay naman. So tingnan natin mga idol kung ano ang problema. Ito ang mga idol ka-farmers, oh, ang pinoproblema ng mother ko. Parang chemical reaction mga idol. Ito, makikita natin dito sa dahon niya na ano, maliliit pa, na meron na siya. So ito po ay sa akin lang mga idol ka-farmers, kapag makikita kayo ng ganito na ano, nagkaganyan sa dahon ng mga talong nyo, ito po ay chemical reaction mga idol, no? So ayan, tingnan nyo, nalalagas yung mga dahon na maliliit doon sa ano, sa may malapit sa talbos mga idol. Ang dami sa ng bunga mga idol, oh. May mga bunga na. So hanapan natin ito ng solusyon mga idol. Kasi ito mga idol, oh, maliit na dahon niya, tapos hindi po ito dapat malalagas dahil malapit pa sa talbos. Tingnan nyo, andito pa yan sa malapit sa talbos na kaunting sanga, maliit na sanga. Pero kung kukunin natin, eh may tama siya sa ilalim. So iwan ko sa mga eksperto mga idol ka-farmers, ano ang tawag nyo dito. Pero kapag sa akin lang mga idol ha, na pati dito sa likod ng ano, or sa pinaka dito sa ibabaw ng dahon niya, eh parang nasusunog siya. So sa akin chemical reaction po ito. Siguro ma-advise natin tong mother ko na ano, mag-spray lang muna siya ng ano dito, Ano ba yan? Kanang anong tawag dito? Kalimutan ko na. Foliar. So, foliar lang muna siya dito mga idol ka-farmers. Hindi naman to gaano ka ano ng problema na ito dahil tingnan nyo naman eh, malulusog naman yung mga talbos niya. Yun nga lang mga dahon mga idol ka-farmers, may napansin siya. Yan, katulad niyan. No? Pero hindi pa siya dapat magkaganyan mga idol ka-farmers eh. Tingnan nyo, may mga umitim-itim. Tulad dito eh, may ano talaga ganyan. So chemical reaction yan mga idol. So foliar lang muna ang ipapaspray natin dito ni Mother. At kapag malalagas yan, kasi malalagas na talaga yan eh. Hindi mo na yan mapipigilan eh. Dahil may tama na. So foliar lang. Ayun.
Kani masawot siya nga bunga.
Dili na eh. Hindi na masawot eh. Nako eh. Tingnan nyo dito mga idol oh. Tapos na dahon na parang dito pa siya banda. So hindi pa to dapat malalagas dahil ano. So chemical reaction po ito mga idol ko farmers. Kumbaga pag nag-spray kayo, yan tingnan nyo nalalagas yung mga dahon niya. So kapag mag-spray kayo mga idol ka farmers tapos medyo may ano yung ano nyo, medisina or chemical na ginagamit. Tapos kumbaga natutukan mo nyo ng ano mga idol ka farmers, matagal. Kumbaga naliligo mo siya ng masyado mo siyang nabasa, no? Ano nangyari ma? Unsa man na ma?
Unsa ni?
Hindi magan sa iro.
Natin ni bunga napatakaan og ngadto.
Ah, nakuha nalaksi.
Nagiduot na ako dito. Ah, nakuha.
Nalaksi. Ayan mga idol ka-farmers oh. Ayan oh. Nangilaw yung mga dahon niya. So ayan. Ang ano ko dito mga idol ka-farmers, natutukan to ng ano, spray gun or yung nag-spray kayo, kumbaga masyadong nabasa. Ganito ang mangyari mga idol, parang masusunog. Tingnan nyo, malapit pa yan sa talbos. Pero yun, nasusunog siya. Chemical reaction man ni ma. Di man ni kuan. Di man ni sakit.
Uyog ni.
Dili mo siya kuan, no. Ayan, tingnan niyo mga idol, nangalagas. Malapit pa sa talbos yan, mga dahon niya.
Oh, isang sanhi dito mga idol ka-farmers, bakit may chemical reaction? Yung timplada natin sa ating na-apply na medisina or ano, gamot. Nag-overdose siya mga idol ka-farmers, no? Nag-overdose siya tapos nagpag-spray kayo, lalo na yung mama ko, nag-spray sila nung nakaraang mga araw na ano, gabi, hindi nila natapos. Kinaumagahan na nila natapos, yung mga madaling araw. Pero kahit na madaling araw mga idol ka-farmers, ay ano mga idol ka-farmers, no? Kahit na may sabihin natin na madaling araw natapos, kaya ano mga idol ka-farmers, ilang minuto or ilang oras na lang sisikat na si araw. Tapos kapag ano, sisikat na siya, napakasakit ng init. At tingnan niyo naman mga idol ka-farmers, na kapag sisikat na si Haring Araw dyan, tingnan niyo, andyan na si Araw. Walang ano, natatamaan kaagad dahil nasa patag kami at wala talagang makaharang sa ano, alas 6 or alas 6:30 pa lang ng umaga mga idol ka-farmers, natamaan na ng araw yung area namin. So kahit na sabihin natin mga idol ka-farmers na madaling araw pa or hindi pa sumisikat yung araw, natapos na kayo mag-spray, eh andun pa rin mga idol ka-farmers, no? Kumbaga yung tapang ng gamot or lason na ina-apply natin, kumbaga mainit yan mga idol ka-farmers eh. So mainit yan yung ano, lalo na kapag magkamali tayo ng timplada or magka-overdose ng kaunti lang, kahit kunti lang ang ano mga idol ka-farmers, no, na mag-overdose, tapos ando na si Haring Araw na ano, sumisikat na or natamaan na ng araw yung ating pananim. So kaya nagkaganito mga idol ka-farmers na parang masusunog siya. Tingnan niyo. Ayan oh, nasa malapit pa ng ano yan, talbos. Yan, tingnan niyo. Pero nasusunog na. So ito ang dahilan. Sabi ko ng mama ko eh, ilang misis na ako ano, huwag kang mag-spray ng umaga. Tapos sabi niya eh madaling araw naman or ano. Pero ganun pa rin dahil andun pa ang ano mga idol ka-farmers, andun pa si yung tapang ng chemical na ina-apply natin sa ating halaman. Eh kahit na sabihin natin ano, ang init andun pa. Kumbaga tapos natamaan na kaagad ng init or dumating na si araw, eh yun, nagkakaroon ng chemical reaction. So tingnan nyo, ang dami ng kinuha ng mother ko na malapit sa ano, tingnan nyo.
So, wag mabahala, hindi naman ito ano mga idol ka-farmers. Masusolusyonan naman to. Kumbaga magbigay lang ng foliar si mother ko dito. So, yun ang ano mga idol ka-farmers, ang sanhi. Oh. Oh, yan. Nasusunog siya mga idol ka-farmers. Dahil kasi kadalasan mga idol, yung tubig or yung ano na nag-spray tayo, minsan nag-stay dito or naiipon sa mga gilid-gilid mga idol ka-farmers ng dahon. Tingnan nyo. 'Di ba kadalasan nasa gilid, may gilid ng dahon magsimula yung ano. So, yan, tingnan nyo. Nasusunog siya sa may gilid banda. So, chemical reaction yan. Yan, napaka ano pa, napakabata pa na dahon mga idol, pero may tama siya. Well, hindi yan sakit mga idol, kumbaga ka-farmers, kumbaga nagkamali tayo. Tingnan nyo dito mga idol, oh, na pagsikat ni araw eh andun, natamaan na siya kaagad. Tapos natutukan pa ng masyado ng ano, ng nozzle ng spray gun natin na nag-spray tayo. Ayun, may ano siya. Nag-spray kasi ng mother ko, mga idol ka-farmers, nung nakaraang ano na umaga na nila natapos kasi hindi nila natapos kagabi. Baga madaling araw, pero ganun pa rin mga idol. Kunting-kunting oras na lang ay ano, andun na si araw. So ang tips natin mga idol ka-farmers, ang pinakamagainam na talaga na gawin mga idol ka-farmers kapag mag-spray tayo sa hapon talaga. Dahil kung may tapang, yung tapang ng gamot na ina-apply natin or ano, kumbaga mahahamugan pa siya sa buong gabi mga idol ka-farmers. Kumbaga ano, tapos pinaka-epektibo talaga na mag-spray tayo sa gabi. So hindi naman tayo na ano, na gumagawa-gawa lang tayo ng ano mga ka-farmers. Nakikita nyo naman yung ano natin, 7 months old natin na talong, eh, nanatili pa rin healthy. So ayan, tips for ka-farmer na lang to mga idol ka-farmers na ano, nasa sa inyo na kung sundin nyo. Tayo ay nagsishare lang, di ba? So ayan, ang pinakamainam na gawin dito mga idol ka-farmers, spray lang ng foliar at makaka-recover to 100% mga idol. At wag na lang ulitin na ano, at kunting dagdag tips mga idol ka-farmers, wag talaga mag-overdose sa mga ina-apply nating lason or ano, kasi Ang unang matamaan dyan, <laughs> yung ating talong mga idol ka-farmers, yung mga dahon. Kasi masusunog sila mga idol ka-farmers. Lalo na kapag madaling araw kayo mag-spray or umaga. Dahil napakatinding init or kapag ano, ang init talaga mga idol ka-farmers, ang mag-ano talaga, dagdag init sa dahon ng talong natin, kaya masusunog. So, ayan mga ka-farmers, ang tips natin dyan ito, pinakamagandang gawin, spray ng foliar. At ang foliar na maganda gamitin mga idol ka-farmers, wag din, kung sa akin lang din mga experience mga idol, alternate din mga idol ka-farmers. Baga wag din palagihin. Kasi sa akin lang yan din. Sa akin lang din yan mga idol ka-farmers, no? So pwede mag-apply ng ano dito. Pero ano na to mga idol ka-farmers, no? Madali lang to talaga. So pwede mag-megatonic at sundan ng ano ba yan? Biotrisol, sundan rin ng ano, Turan, tapos i-alternate natin si Biotonic at si ano, Extra Tonic or ano, basta i-alternate natin yung mga foliar na yan mga idol ka-farmers, the best yan. Hindi yan gawa-gawa lang natin at naobserbahan natin yan. Alternate natin si Biotonic at si Extra Tonic. Tapos Megatonic, si Biotrisol at si Turan. Yan ang limang hindi ko binitawan na mga foliar mga idol ka-farmers na baga niro-rotation natin sa ating halaman. So sa awa ng Panginoon, sa ating obserbasyon ay in 7, ano, mag 8 months na yung talong natin sa ngayong darating na katapusan ng buwan. So kung titingnan mo mga idol ka-farmers, mas maganda ka pa nga ng ang dahon. Eh ano lang to mga idol, nandiyan na yung mama ko na naririnig. Pero mas maganda pa yung dahon tingnan sa ngayon mga idol ka-farmers, yung 8 months old ko dito sa 3 months old ni mother. O running to 4 months old na to mga idol ka-farmers. Kasabay ito sa yung pangalawa nating tanim din eh. O, nauna lang to ng oras. Umaga to sila nagtanim. Pagkagabi, kinagabihan tayo na nagsimula ng tanim doon.
Ano na nambal mo kare?
So ayan mga idol ka-farmers, sana ay may natutunan kayo at may nakuha kayong tips or mga idea about sa pag-alaga ng talong. So ano na mga idol ka-farmers, no? Ang masasabi at palaging bilin <laughs> ng mga idol ka-farmers ng kaparmery nyo ay huwag susuko, laban, at always pray tayo kay God at Ano, happy tayo lang. Happy lang tayo always, mga ka-farmers. At talagang masaya ako na nakapag-share ako sa inyo, mga idol ka-farmers. Happy farming, mga idol ka-farmers. Bye-bye. I love you all.